Hello! Welcome back po ulit sa aking channel. So, enjoy natin yung pagkain ng suwa. Matamis po siya na medyo mapait. Pero fresh kasi. Ang lutong. So, diba? Tingnan nyo naman. Sarap. Hindi po siya maasim. Naghahalo yung parang medyo mapait po niya. Mas yung tamis. Mas po, sobrang lutong. So, fresh from the puno. <laughs> Diba? Ano yan sa kamay mo? Diba? Sarap. Mag-iikot-ikot pa kami dito.
Actually, meron pa dyan, oh. <laughs>
<laughs> Meron pa sa harap namin.
Yung puno yan.
Prutas. Hindi namin alam kung anong prutas to. Pero ang tayog. Hindi kayang akitin. <laughs> Hawakan mo nga. Papakita ko sa inyo.
Yung bunga.
Marami din siyang bunga. Pero hindi ko ko alam kung anong tawag. Ito po yung puno niya. Oh. Ito yung puno niya. Tapos ayan siya. Sobrang tayog yan. Taas. Ayan na. Pero may bunga yan. Madami. Pero hindi namin kayang akyatin. Kasi nga, mataas. Kaya, aabang-abangan na lang namin. Kasi sobrang hangin. Baka may malaglag na bunga. Kukunin na lang <laughs> namin. Diba? Parang naalala ko lang yung elementary days ko. Kung kapag hindi kayang akyatin, mag-aantay na malaglag kasi sobrang uuyugin mo lang yun eh, parang sa mangga. Lalaglag na. So yun, makakakain ka na. Yun yung mga nakakamiss balikan. Sarap maging bata ulit. Siyempre, matanda na. Hindi na pwede.